Bakit kaya hanggang ngayon, maraming, alam niyo ba, may nagsabi na ang Kristyanismo ngayon ay abnormal din, masasabi, minsan, yes, dumadalo sa gawain pagkatapos, hindi lahat nga, mga kapatid, pero mayroon pa rin. No? Kaya nakakalungkot kapag nabalitaan mo, isang lingkod ng Diyos, isang pastor, isang elder, isang, di ba, mananampalataya, nakakalungkot. No? Kahiya po tayo sa paningin ng Diyos. Yung hindi mo pinag-aaralan, hindi mo, o mas binibigyan ng pabor yung mga bagay na hindi kalugod-lugod, o yung binibigyan pabor yung kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Yes. Pag lalo mong binabasa, lalo mong, no, nananalangin ka, tapos binabasa mo, no, paulit-ulit, tumatagos sa isip, sa puso. Totoo, mahirap, minsan, mahirap unawain ang Biblia, pero tumatagos. Kaya Jesus, nung siya ay tinukso ng dyablo, ang kanyang panlaban, ang kanyang pananggalang, it is written, nasusulat, nasusulat. Ang tao hindi nabubuhay sa tinapay lamang, hindi sa bawat namumutawi sa bibig niya. It is written. Kapag inatake ka ng dyablo, it is written, nasusulat. Huwag mong tuksuhin ang anak mo Diyos. Yes. Nasusulat. It is written. First round, second round, third round. Tumakbo, tumakas, umalis ang dyablo. Okay? Pero pagka ang Bible na nakatabi, nakatago, unti-unti na nag-uumpisa ang atake ng dyablo. Hindi ka na nakapamlay, nahirap. Basta marami mga binago ng Diyos. Kaya hindi si Pablo, from persecutor, tagahusig. Paulo, Saulo, Saulo, bakit mo ko pinag-uhusig? Po, Panginoon, Panginoon. Then, binago yung salitang Saulo ay naging Pablo. At yun, binago. Di lang po mga ito, tayo rin ako. Ikaw, tayong lahat. May plano ang Diyos, may ginagawa ang Diyos, kumikilos ang Diyos. Panapanahon, tinatakda ng Diyos. Kailangan natin magpatuwid. Kailangan natin, kung ang isang kapatid, itinutuwid tayo, magpatuwid tayo, mga kapatid. Ang pagtutuwid, ito ay simula ng kapayapaan. Pagsasaayos, pagtutuwid, pagkukorek.